Give me twenty seconds on the clock, please. Masasabi mong mayaman ang may-ari ng isang bahay kung sa may gate pa lang ay may nakita ka ng blank.
Guard.
Bukod sa pagsisimba, ano pang ginagawa mo kapag Sunday?
Nanunood.
Pagkaing may ingredient na kamote.
Barbecue.
Ilang minutes pwedeng umidlip o magnap kapag lunch break sa office?
fifteen minutes.
On a scale of one to ten so far, gaano kaganda ang buhay mo ngayong twenty twenty-five?
ten.
Alright, let's go. Tignan natin ang mga sagot mo. So masasabi mong mayaman na may-ari kapag uh, sa may gate pa lang may nakita ka ng guard. Ang sabi ng survey dyan, meron. Bukod sa pagsisimba, ginagawa pag Sunday, nanonood. Survey says, oy, wala.
Day one.
Pagkain may ingredient na kamote, barbecue. Survey? Baka parang kamote Q yata gusto mo sabihin, no? <laughs> Kamote Q. Ilang minutes pwede umidlip kapag lunch break sa office? Mga fifteen minutes. Survey says? Meron, meron. Scale of one to ten, gaano kaganda ang buhay mo so far ngayon twenty twenty-five? ten. Ang sabi ng survey, very good. Good start, good start, pare. Good start. Let's welcome back Richard. Richard, okay. Si Ven ay nakakuha ng seventy-seven. Ibig sabihin, one hundred twenty-three points na lang tayo. Kayang-kaya na yan. Ah, sa puntong ito, makikita ng mga, mga nanonood ang sagot ni Ven. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Masasabi mong mayaman ang may-ari ng isang bahay kung sa may gate pa lang ay may nakita ka ng, ano, blank.
Kotse.
Bukod sa pagsisimba, ano ginagawa mo kapag Sunday?
Ah, family dinner.
Pagkain may ingredient na kamote.
Mm, bilo-bilo.
Ilang minutes pwede umidlip o magnap kapag lunch break sa office?
Ah, fifteen. ten.
On a scale of one to ten, so far, gaano kaganda ang buhay mo ngayon twenty twenty-five?
Ah, nine.
Let's go, Richard. We need one hundred twenty-three points. So, masasabi mong mayaman na may-ari ng bahay kung sa gate pa lang nakita mo may kotse na. Ang sabi ng survey dyan, top answer. Bukod sa pagsisimba, ginagawa mo pag Sunday, family dinner. Ang sabi ng survey, up.
Meron.
Ang top answer ay namamasyal. Namamasyal.
Namamasyal.
Pagkain may ingredient na kamote, bilo-bilo. Ang sabi ng survey. Top answer.
Oy.
Ilang minutes pwede umidlip kapag lunch break sa office? ten minutes. Ang sabi ng survey, oh, wala. Ang top answer ay thirty minutes. thirty minutes. On a scale of one to ten, gaano kaganda ang buhay mo ngayon twenty twenty-five? Mga nine. Ang sabi ng survey, yan. Ang top answer ay ten.
ten.
Anyway, congratulations. Mag-uuwi pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. The Gym God.